Ito namang issue ng power play sa mga kaso ng sexual harassment sa trabaho, kinakailangang tugunan. Ito naman si Senator Padilla, hangad ang pagkakaroon ng mas mahigpit na batas hinggil sa naturang usapin. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ni Bombo JC Galvez.
Kinakailangan tugunan ang issue ng power play sa mga kaso ng sexual harassment sa trabaho o opisina. Itong iginiit ni Senador Robinhood Padilla sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Committee on Public Information and Mass Media kung saan hangad nitong pagkakaroon ng mas mahigpit na batas ukol dito. Sinabi ni Padilla na mas matinding sexual harassment na ginagawa ng mga employer laban sa kanilang mga empleyado kaysa kapag baliktad ang naging sitwasyon. Anya, ang mga insidente ng sexual harassment na ginagawa ng mga employer ay incomparable. Anya, sa ganitong kaso, may power play na hindi maunawaan. Ipinabatid pa ni Padilla na nangyayari rin ang sexual harassment sa kanilang industriya na ginagalawan bilang mga artista.
Yung sexual harassment kasi, para po sa akin ha, hindi ko siya maikukumpara doon sa employee na biniktima yung kanyang employer. Kasi para sa akin, iba yon. Para sa akin, eh, iba kasi yung employer ang bumiktima doon sa employee. Iba yun, tol, na yung karapatan ng isang tao, sinasaklawan mo dahil may kapangyarihan ka sa kanya, aalisin kita sa trabaho bukas. May ganun eh.
Opo.
Hindi mo pwede sabihin ng employee yun doon sa boss niya. <laughs> Ganun, boss. Ano lang ba? Ang pinag-uusapan natin yung bigat, ha? Yung bigat. Oo.
Opo.
Una rito, ayon sa Government Procurement Policy Board, mula taong 2016 hanggang 2021, mahigit 420 na kaso ng sexual harassment sa trabaho ang iniulat sa Philippine National Police. Naghain si Padilla ng Senate Bill 2777 para tiyaking hindi lamang mas malakas ang ating mga batas, kundi mas gender responsive dahil parehong lalaki at babae ang biktima ng sexual assault. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!